What's up mga lods, ngayong araw magpapalit ako ng preno dito sa aking motor Honda Beat. So hindi lang tayo biyahe ng biyahe kay Foodpanda, mahirap mawala ng preno. Sobrang hina ng preno ko kaya papalitan ko ng preno dito sa likuran. Pero bago ang lahat mga lods is tanggalin muna natin tong tornilyo dito, size 14 dalawa, tapos size 10 sa ilalim dalawa din. Nanghiram nga pala ako dyan ng mahabang tubo para mabuksan ng mabilis tong tornilyo dito sa likuran kasi matigas to. Gagawin ko siyang extension dito sa aking sakit. Nagpatulong nga ako dyan sa aking pinsan kay Roland. Ayan siya yung pinagbukas ko. Ako naman yung naghawak sa preno ng motor at saka naka side stand yan ang diskarte dyan para mabilis siyang mabuksan. Tsaka nakalapat yung gulong sa lupa. Tsaka pupirsahin. Isang beses lang nga namin sinubukan at nabuksan kaagad. Ang sukat nga pala ng sakit sa likuran is 24. Kinalas na agad namin dyan mga lods yung gulong para mapalitan na namin ng preno. Tinanggal yung adjuster nut sa kabilang side para makalas na yung gulong ng tuloy. Sobrang dumi nga dyan mga lods ng hub ng preno. Ayan oh. At saka may naputol dyan na spring din. Kaya pala mahina talagang preno ko. At ito din yung brake shoe niya. Sobrang ano din. Sobrang dumi. Sobrang dumi niyan mga lods. Kaya brinasan ko na dyan yung mga dumi-dumi. Yung mga likabok at saka buhangin-buhangin, lupa na nandyan na naipon sa may lagayan ng preno.
Ginamitan ko nitong pang-spray na nabili ko sa Shopee, itong panglinis sa preno. So bumubula siya dyan, pag bula niya, iwawas out niya yung mga dumi, yung mga alikabok. Pati rin itong mismong hub, inisprayhan ko din siya nitong panglinis sa preno para matanggal dyan yung mga ano din, alikabok na nandyan, na mga dumi-dumi. Kinabit ko na nga pala dito yung brake shoe na nabili ko sa Shopee din. Ito ay ang ilig brake shoe to. So ayos naman to, makapit naman to. Nilagyan ko nga pala ng grasa dyan yung pinaka-thread din niya at saka nilinis ko itong mismong hub. Pinunasan ko ng malinis na basahan, tsaka saka ko naman siya niliha para mas makapit yung preno natin pag ginamit. Saka binalik ko na tong mismong gulong. Saka binalik natin dyan yung tornilyo at saka hinigpitan ng tama lang kasi huwag masyadong higpitan to kasi ang hirap buksan pag binuksan to ditong sa gulong sa likuran. So ayun, natapos na rin yung problema ko na mahinang preno sa likuran ko ng aking Honda Beat. So karamihan pa naman ng Honda Beat mahinang preno sa likuran, lalo ito sa mga version to. Sobrang hina.
At dyan nga mga lods ay sinubukan ko na yung preno ko sa likuran kung talagang makapit na. So ayan, makapit na nga siya lods dahil bago na yung preno natin. So ayan lang mga lods, no.